Bakit hindi kinakain ang milyon-milyong wild boar o baboy ramo sa Europa? Ano ang dahilan nila? At kailan ito nagsimula? Ang mga katanungan na yan ay bibigyan natin ng linaw sa video na ito. Ang baboy ramo o Sus scrofa ay isa sa pinakamahalaga at malawakang uri ng hayop sa buong mundo. Ang geographical na distribusyon at kasalukuyang genetikong diversidad ng mga baboy ramo sa buong Europa ay hinubog ng Quaternary Glacial o Interglacial Cycle at ng mga aktibidad ng mga tao sa mga nakalipas na siglo, partikular noong ika-19 at simula ng ika-20 siglo. Bumaba ang distribusyon at bilang ng populasyon ng baboy ramo sa Europa dahil sa labis na pagsamantala ng tao sa kanilang tirahan at noong mga panahong iyon, itinuturing na malaking karangalan ang pagkakaroon ng baboy ramo sa hapagkainan. Kasama ito sa mga handog sa kaganapan at pagdiriwang. Ang baboy ramo ay pinaniniwalaang nagmula sa Timog Silangang Asya at nagsimulang magparami sa kontinente ng Europa mga 5 milyong taon na ang nakalilipas na naging paboritong pagkain ng maraming sibilisasyon. Noong sinaunang panahon, ginamit ng mga Romano ang mga baboy ramo upang subukan ang kanilang mga baguhang mandirigma sa pamamagitan ng pangangaso. Sa panahon ni Constantine, itinuturing ang baboy ramo bilang isang black beast dahil sa kanilang nakakatakot na anyo. Ngunit sa pagtatapos ng ikadalawang digmaang pandaigdig, nagbago ang tingin ng mga tao rito at sa nakalipas na apat na dekada, naitala ang kahanga-hangang pagtaas ng populasyon ng baboy ramo sa Europa. Ang pangunahing kaugnayan sa mataas na reproduksyon ay ang kakulangan ng malalaking predator, paglago muli ng mga kagubatan, pagbabago ng klima, karagdagang pagkain at pagbaba ng pangangaso sa buong Europa. Ang populasyon ng baboy ramo sa Europa ay tila pumasok sa isang yugto ng patuloy na paglaki. Ang paglawak ng populasyon ay nakakaapekto sa mga tao sa pamamagitan ng pagkalat ng mga sakit, pinsalang ginagawa sa pananim at mga aksidente na sangkot ang mga baboy ramo.
Ang populasyon ng baboy ramo ay itinuturing na least concern ng International Union for the Conservation of Nature dahil sa kanilang kasaganahan sa kanilang mga tirahan na patuloy na lumalaki. Sila rin ay mabilis makibagay sa kapaligiran at matagumpay na namumuhay kung saan may tubig at puno, subalit iniiwasan nila ang labis na init o lamig. Sa katunayan, itinuturing silang mapaminsalang invasive species kung saan naitataboy nila ang mga native species ng isang lugar. Inaatake nila ang mga tao, naninira ng mga pampubliko at pribadong ari-arian. Ang mga lungsod sa buong mundo, kabilang ang Houston, Barcelona, Rome at Hong Kong ay naghahanap ng maganda at pangmatagalang solusyon sa mga problemang naidudulot ng mga baboy ramo dahil umaabot ng humigit kumulang $2.5 billion ang pinsala kada taon sa Estados Unidos lamang. Bilang tugon, naglaan ang ilang bansa ng pondo para sa paghuli at pinansyal na tulong para sa mga magsasaka na maaaring gamitin sa pangangaso ng baboy ramo. Ang mga researchers, scientists at iba't ibang sektor ay nagtutulungan upang maunawaan ang komplikadong sitwasyon ng mga baboy ramo sa Europa. Ngunit ganun pa man, ang mga baboy ramo partikular sa Europa ay tila iniiwasan ng mga tao at hindi kailanman kinakain. Ano nga ba ang dahilan bakit ang madalas noon na matatagpuan sa hapagkainan ay hindi na ngayong ginagawang lamang tiyan? Noong April 26, 1986, ang trahedya sa Chernobyl Nuclear Power Plant ay nagpakawala ng labis na radiation sa hangin, isang pangyayaring nagdulot ng kontaminasyon sa mga hayop. Ang antas ng radiation sa mga hayop ay bumaba sa mga nakaraang taon maliban sa isang hayop, ang baboy ramo, at tinatawag itong wild boar paradox. Nagtataka ang mga siyentipiko kung bakit nananatiling mataas ang antas ng radioactive isotope na tinatawag na cesium-137 sa mga baboy ramo sa Germany at Austria. Samantalang bumaba naman ito sa ibang uri ng hayop tulad ng usa. Sa ilang dekadang pag-aaral ng mga siyentipiko ay natuklasan nila na hindi lang ang trahedya sa Chernobyl ang tanging dahilan bakit naging radioactive ang mga baboy ramo. Una nilang nasagap ang radiation noong 1960s kung saan laganap ang mga nuclear weapon test. Ang radioactive cesium ay nagmumula sa pagsabog ng mga armas na nuklear at produksyon ng enerhiyang nuklear. Ang elemento ay may iba't ibang komposisyon ng isotopes tulad ng cesium-135 at cesium-137 depende sa pinagmulan. Sa pamamagitan ng pagsusuri ng ratio ayon sa dami nito, maaaring matukoy ng mga siyentipiko ang pinagmulan ng radiation. Hindi nga nagtagal ay napag-alamanan nila na ang mas mataas na ratio ng cesium-137 ay nagpapahiwatig ng nuclear weapon explosion, ngunit ang mas mababang ratio ay maiuugnay sa nuclear reactors. Sa pag-aaral, sinuri ng mga siyentipiko ang 48 samples ng karne ng baboy ramo na nagmula sa buong Timog Germany at natuklasan nila ang mataas na antas ng radioactive cesium sa karamihan sa mga samples. Sa paghahambing ng antas ng maiksing buhay na cesium-137 sa mas matagal na cesium-135, nagkaroon sila ng konklusyon na ang mga baboy ramo ay nakontamina mula sa fallout ng nuclear weapon test noong panahon ng Cold War. Ang mga baboy ramo ay maaaring nakain ang cesium na mula sa mga kontaminadong deer truffle mushrooms na kanilang kinakalkal at kinakain tuwing taglamig kung kakaunti ang mga mais. Ayon sa mga siyentipiko, ang cesium ay tumatagos sa lupa at sinisipsip ng mga mushrooms. Ito rin ang nagpapaliwanag kung bakit mas mataas ang antas ng radiation ng mga baboy ramo tuwing taglamig. Ang isinagawang pag-aaral at ang natuklasan kung bakit mataas pa rin ang antas ng radioactivity ng mga baboy ramo ay nagbibigay babala sa atin na ang mga nuclear weapon tests ay may masamang epekto sa kalikasan at sa kalusugan ng mga nilalang kahit lumipas pa ang maraming taon.